Pagdating natin at walang parking, maghanap ka ng mapaparkingan.
Ate, di ba? Hindi. Ang sabi mo kanina, ang sabi, andyan ka ate ha, pakinig mo, di ba? Ang sabi niya kanina, pag may nakapark doon, iisog mo isa-isa. Oh, ayan oh.
Sabi ko, sa tapat. Hindi, sabi ko, kung walang bakante dito sa harap, ay may bakante, ba't ko iuusog?
Ayan. Oh, ayan oh. Ayan, nay. Nay oh, nay. Tatatlo, tatlo lang. Ayan oh. Oh, luag. Sakto. Ayan oh. Nay oh. Ah, ah, nay.
Isog itawid lahat yung kabila.
Tatatlo lang yun oh, tatatlo nay. Nay na.
Ay, sisa. Ito, may bakante dito.
Nay, nay, nay.
Dito na tayo.
Nay. Ano to?
Di, di.
Marat. Nay.
Dito, uy, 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 uy. May naghihintay sa likod mo. Bilisan mo.
Dali na.
Bili, bilisan mo, bilisan mo.
Dali na, nay, nay oh. Nay. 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 Nay na. Tatatlo lang yung tatlo lang na sasakyan. Dali na. Tatlong. You know? Yan. <laughs> Sabi niya kasi, yusog niya yung... <laughs> Dali na. Dali na. Eh. <laughs> Ah. Tulungan mo si nanay. Dali. Tulungan mo. Ayun o. Isog. <laughs> Ay, nako. Hindi may isog pala nakalak. Saglit lang, saglit lang. Ayusin natin yung parada ng sasakyan. Wait lang.
Nakalak daw.
Wala nga. Paano to? Paano ko i... Uh...
Ito ha, ang usapan namin barbecue marinade lang at saka chicken. Ako'y duda talaga pag dito namimili sa PUREGOLD eh.
Huh?
Ibang araw din.
Alexa pala talaga na pangalan sa Lazada. Jalexa.
Ayan.
Oy, ayan. Wala naman tayong bag.
Hopya. Hopya.
Wala kang basket.
Ito.
Ay, huwag yan.
Ah, ang laki ba?
Sa laki.
<laughs>
Ayun ang basket na. Ayun. Mamamalengke ka. <laughs>
Oh, sosyal lang. Gusto lang, gusto rin magpalamig eh.
Uy, bukas tayo ha. I, I'm still figuring it out kung ano, kung saan tayo sasakay. Pero basta punta tayo doon.
Bahala na bukas.
<laughs> Bahala na. Basta nandun tayo.
Motor.
Pwede naman.
Yan. Mga wala naman talagang bibilin to. Hanggang palamig lang talaga tong mga to. Yan. Yan. Gusto lang talaga, nabanggit lang talaga na ano eh. Nabanggit lang na magbabaon ng chicken eh dito agad naisip eh. Dati naman hindi naman na pali-palengke lang.
Ayun po talagang mga ano, condiment.
Eh, dito ikaw. Dito kayo. Isang isang sachet lang naman na <laughs> isang sachet lang na chicken barbecue. Dinayo pa dito. Dinayo pa sa PUREGOLD. <laughs>
<laughs>
Tara na. Tara na.
Kumot.
<laughs> Galing ah. Ang galing ah. <laughs> May pa-basket pa. Ah, chicken pa. Ayan, sige. <laughs> May pa-basket pa. Dati pali-palengke lang. <laughs>
Wait lang, tingnan ko magkano.
Naga-N R T na. Naga-N R T. Aray ko.
Sino gusto ng pizza?
Ah, saan? Ah, hindi yan pizza. Mm. Eh, ang saya niya, oh, ang saya niya, ate, ate, ang saya, ate. Ah, Day, kasi alam mo bakit? Plano talaga namin bumili ng pizza kanina. Kaya lang, ano, yung, wala na daw yung ano, yung beef mushroom na pizza. Ay, magagawa ka. Ay, ang saya! Happy na siya, oh.
Wala na to, nalagay ko na.
Yan na, Nay. Hmm. Ah, may naisip na naman yung isa.
Oh, oh, may bigas dyan.
Ayan, oh.
May bigas dyan. Lagay niyo dyan. Alisin mo yun para ako'y mag-picture-picture na din. Lagay niyo din.
Sige, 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 sige.
Yan, konting sauce lang yan. Konting pizza, konting ano. So, kaya kong ibenta ng twenty-five yan.
Nalaga. <laughs>
Palagay mo, twenty-five o twenty?
thirty. Bili tayong chicken. Yan.
Ito ay nasabi kong problema dito pag dito tayo namili.
Laman-laman.
Yan. Sa halip na kukunti lang yung bibilhin niya, napapadami tuloy. Ang usapan, barbecue marinade lang at saka chicken. Tingnan mo yung laman ng cart.
Si ano, oh, si Marta. Eh, <laughs> nakita ko, ang saya. <laughs> Ang saya. <laughs> Dali na. Kukunin mo, ate? Try mo nga. Sigurado ka? Hindi nga.
Atang
Ah, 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 balik mo sa akin yung <laughs> bent, yung ano, yung pinambili. O, ibenta mo, tubo ka pa, may pagkain ka.
Sabi na kay Tita Kayla.
Ah, ano?
Hindi ako na lang mabili.
Ah, tapos?
Ako na lang, bayaran ko na ba?
Ah, <laughs>
Kakabaduhan ako.
ano? Ano?
Lugi ako.
O, ano ba kalugi? Sabi mo, bibenta mo ng one fifty. O kahit one twenty, tubo ka pa rin.
Baka hindi one fifty ko mabenta.
Hindi ah, tubo ka pa rin. Dali na. Dali na.
Tingin daw ako, ano ba kasi yun?
Dali na. <laughs>
Ayan, kaya kapag mamimili at kukunti lang naman sa palengke nyo na lang bilhin, wag na dito sa PUREGOLD, eh napapadami talaga.
Thank you. Thank you sa ambag.
Ang kagandahan nga lang, eh di yun nga, malamig mamili. Ay siya, sige na, bye-bye.